Hold up, si Sabrina Carpenter ay nasa bagong album ni Taylor Swift. Tama ang narinig mo. Ang ika-12 studio album ni Taylor, The Life of a Showgirl, ay ipapalabas sa Oktubre 3, 2025, at hulaan mo, nagtatampok ang title track kay Sabrina Carpenter. Malaki yon. Alam mo bang si Sabrina Carpenter ay bahagi na ngayon ng 12 album ni Taylor Swift? Sa isang panayam kamakailan, ibinunyag ni Sabrina na nararamdaman niya ang sobrang tuwa at karangalan na makipagtulungan sa kanyang idolo. Mula sa pagbubukas ng Eras Tour ni Taylor hanggang sa pagre-record ngayon sa kanyang album, parang full circle moment ang journey ni Sabrina. Nagbubulungan ang mga tagahanga kung ano ang idadagdag ng kanyang mga vocal sa bagong panahon ni Taylor. Ito ba ay isang taos-pusong ballad, isang kaakit-akit na pop anthem, o isang bagay na hindi inaasahan? Isang bagay ang sigurado, ang collab na ito ay malapit nang gumawa ng kasaysayan ng musika. Excited ka bang marinig ito?